Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Si Sindiwe at ang mga Alitaptap. Kwento ni Cheréne Pienaar, guhit ni Jano Strydom, salin ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Isang araw, isinilang ang isang matalinong sanggol sa Gungululu, Eastern Cape. Siya si Sindiwe Magona. Siya ang panganay sa walong magkakapatid. Tuwing gabi, kinikwentuhan si Sindiwe ng kaniyang lola tungkol sa mga pambihirang halimaw, higante, hayop sa mga kagubatan, at maliliit na nilalang sa mga kaparangan. Ito ang paboritong libangan ni Sindiwe. Gustong-gusto ni Sindiwe ang pumasok sa paaralan at mag-aral doon. Pangarap niyang maging guro. Nang naging ganap na dalaga na si Sindiwe, binigyan siya ng kaniyang pamilya ng isang piging upang ipagdiwang iyon. Pinagbihis siya ng espesyal na damit. Inawitan din siya ng awit papuri ng isang matalinong matanda. Pagpalain ka, mabuhay, at gabayan ka sana ng iyong mga ninuno. Nagsanay si Sindiwe upang maging ganap na guro. Nasasabik siyang magturo sa una niyang paaralan. Subalit, hindi sapat ang silid-aralan para sa mga kabataan. Wala silang silyang o upuan o aklat na babasahin. Dahil dito ay nangamba si Sindiwe. Paano siya magiging mabuting guro kung ang mga mag-aaral ay hindi makakaupo? Iniwan ni Sindiwe ang pagtuturo at nagtrabaho siya bilang katulong. Apat na bahay ang kaniyang pinagtrabahuan. Minsan, masama ang trato nila sa kaniya at labis niyang ikinalulungkot iyon. Naglaan din si Sindiwe ng panahon upang mag-aral muli, at ang kaniyang pagsisikap ay nagbunga. Nakatanggap siya ng scholarship upang makapag-aral sa isang unibersidad sa New York City. Kasama ang kaniyang tatlong anak, lumipad sila patungong Amerika. Sa New York City, nag-aral si Sindiwe para maging isang social worker. Pangarap niyang tulungan ang mga pamilya upang magkaroon ng mas mabubuting pamumuhay.
Nang matapos si Sindiwe sa kaniyang pag-aaral, binigyan siya ng trabaho ng United Nations. Halos lahat ng mga bansang kasapi nito ay nag-uusap tungkol sa kani-kanilang suliranin. Sinabi ni Sindiwe sa mundo ang tungkol sa South Africa at kung gaano kahirap ang pamumuhay ng mga kababayan niya. Gustong-gustong makinig ng mga tao sa United Nations sa mga kwento ni Sindiwe. Nais nilang malaman pa ang tungkol sa mga kababayan niya. Marahil nais nilang tumulong upang magkaroon ng pagbabago sa South Africa. Nagtrabaho si Sindiwe sa United Nations sa loob ng 20 taon. Samantala, lumaki na rin ang kaniyang mga anak. Subalit, hinahanap-hanap niya ang kaniyang bansa kung saan siya isinilang. Nais niyang ikwento sa kaniyang mga kababayan ang mga kwentong nabuo niya. Kaya nag-impake siya ng mga damit, sumakay sa eroplano, at lumipad patungo sa Cape Town. Ang pagmamahal ni Sindiwe sa mga libro at mga kwento ang tumulong sa kaniya upang maisulat ang sariling mga libro at kwento. At gustong-gustong basahin ng mga bata at kahit matatanda ang kaniyang mga kwento. Maraming tao ang tumatawag sa kaniya na Nomabali dahil palagi siyang nagsusulat, nagkukwento, at nagbabasa ng mga kwento.